Dalawa po kasi yung nasa loob ng hukay. Isang banga, tsaka isang baul. Yung baul may star sa ibabaw.
Hindi po, sa pagkakarinig ko kanina dalawa yung box, ay yung anong tawag po niyo?
Baul.
Baul?
Dalawa.
Oh, dalawa.
Yung banga.
Siguro.
Yung banga, hindi natin alam kung kanan o kaliwa ang tinuturo ng puno.
Ganito.
Grabe no, panaginip tapos nandun pala.
Or magkasanga sila, nasa gitna.
Oo, hati yun, hati.
Yun. Hati.
Oo.
Nasa gitna.
Nakapagitan sa kanila.
Oo.
Mauna po siguro kayo.
Sige. Sige, nandito ako.
Kuya Gus, dito ka. Mauna ka. Tara, Kuya Gus.
Hawak. Sige, sige. Okay ka lang.
Walang po, walang ilaw eh.
Sige lang. Ilawan niyo, Pastor. Kapit.
Sige, hayaan mo lang natin mag-una sila.
Kumapit ka. Sige, sige. Ito yun, ito yun, ito.
Katulad nito, kaTechRam, oh. Yung kulay niya, ayan, nag-ano siya yung kulay niya, oh. Yan, naiiba yung kulay niya.
Yan yung naisulat niya sa ano.
Oo.
Naiiba yung kulay niya.
Ano mo ay ano siya.
Hmm.
Wala ko sa mga nagsusulpot dyan.
Naalalayan lang kita.
Tapos yung puno na maliit, ayun, baluktot din siya mula doon yan.
Okay ka lang.
Baluktot din siya. Tapos eh, itong puno na ito,
No.
Huwag kang
Ayun na, bumagsak na.
Ito nga.
ito yung area na ano, na nasa panaginip mo. Sister.
Oh.
Ito yung nasa panaginip mo.
Ito po yung puno.
Ang puno. Pero yung may hukay na nasa ano mo, alin yung naisulat mo kamo na nabura?
Yung bilog-bilog, Pastor.
Ito?
Ayun, may bilog-bilog doon sa puno.
Bakit mo siya sinulat? Anong ano mo? Bakit mo siya sinulat?
Para po matandaan ko po.
Yan, yan. Oo nga, no.
Sir, pailawan nga po dito. Anong letter to, Pastor? Kung titingnan mo.
Ha? Saan mo siya sinulat? Saan mo siya sinulat?
Sa plywood din po na kasama nung nandun sa ano, baba.
Sa plywood.
Ito nga yun.
Hindi ko na ano. KaTechRam, walang ano eh. Nawala yung ano, yung kilabot na wala.
Oo.
Ito.
Ramdam din yun na wala. Ang pinagmamasdan ko siya eh.
Parang bakas.
Oo.
Nawala.
Oo. Itong mga, ano kaya yung mga yan?
Parang bakas ng mga kambing yan.
Oh, mga paa.
Mga paa. Mga kuko.
Ah.
Oo nga no.
Yan, oh.
Parang kami yan ah.
Di ba?
Hmm.
Yan, oh.
Tapos itong isang sign na to na letter Y. Kasama rin po yan sa isinulat.
Hmm. Kaya August, palagay mo, yung mga bakas na yan, di ba sa kambing yan?
Kambing yan, kambing.
Yan ang siguro ginawa nilang padugo.
Yeah.
Ngayon parang relax na tayo ngayon, no?
Oo.
Wala na yung ano eh.
Yan ang ginawa nilang padugo.
Yung pandama natin parang nagpapantay-pantay na.
Kambing. Kaya yun yung nag-iingay pagka ano, yung kambing.
Yeah.
Tama-tama ito, Sister Jocelyn, para mapamilyar sa iyo din yung sistema nung kalagayan na para kang takot na nagagawa mong pumunta rito para mawala din yung takot mo sa kanila.
Tingnan niya bukas balikan.
Kasi kapag ikaw ay nagpakita na ikaw ay takot, mas lalo sila magiging aktibo sa iyo.
Isang
Hayaan mo na mawala yung takot na pinapakita sa iyo.
balik natin.
Ano po yun?
Pa.
Ano po yun?
Bato po. Na may letter.
Pastor, ano mo? Eh, yung presto. Laki puno nito. Hindi pastor yung isa. Ito,
Yan, kila Brother August na ito. Yan. Ano, dito na tayo dumaan?
be, puno ba yan?
Hmm?
Eh, saging.
Saging. Saging.
Nawala na yung ano.
<laughs>
Akala ko kanina puno.
Nagnormal na. Nawala yung
Kaya nilalapitan ko.
Saging.
parang tawag dito yung parang yung buhok mo binubunot.
Saging yan.
Yeah.
Kita nga isang puno dyan maliit na lumiko rin.
May nararamdaman ka ba?
Lalo yung mga pekas ng puno.
Yan, dito, yan.
Paa.
Hmm.
Dito ka, TechRam. Dito. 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 Tayo ka lang. Tayo ka lang yan. Tayo ka lang.
Pero, bilib ako sa puno ito.
Tumingin ka sa taas.
Uy.
Tumingin ka sa puno.
Dito yun.
Huwag na niyang balikan sa bilog na buwan.
Diyan sila nakatayo.
Hmm.
Hmm.
Diyan sila nakatayo. Yung anim na lalaki.
Parang yung
Hmm.
Nawala.
Hmm.
Bugso-bugso na lang.
Nawala na yung bahay ng anay dito. May bahay ng anay ito malaki. Ha? Ano, durog na? Ah, ito.
Pagka nakita natin yung...
Eh, itong bahay ng anay niyan, dito nakalagay yan. Dito yan dati.
Kuya, Tayo August.
Nasa puno siya ng...
Ano to?
Nasa...
Pwedeng
Kasi parang laruan ng kambing yan eh.
lahat magugulat sa kwento ng documentary na yan pag ano, mamamangha pala.
Hindi natin alam kung nasa ilalim nito o nandun sa
Harap.
harap nun.
Kung hindi man, nandito. Kasi, yan yung ano eh, pinakapuno eh.
O kaya naman nandito kasi parang inangat, umangat na yung
Oo. Kasi dito tumapat yung mga butil-butil na maliliit na yan, ha. Diyan tumapat eh.
Hmm.
kung mga hunters ka.
Ano ko naman, pag umuulan ng malakas, baka nagaganong-ganon siya.
Alin?
Pero parang hindi kaya, ano?
Hindi
Hindi kaya.
Kaya yan, hindi kaya ng
kaya yan.
Hindi kaya.
ulan lang yan.
Ito,
Hmm.
Bago.
hindi kaya.
Bakas yan talaga ng kambing.
Bakas ng palo ng kambing yan.
Dapat lahat.
Ayun.
Yan, para siyang naglalaro dyan, nagtatalon eh.
Parang ginaganon niya.
Hmm.
Oo.
Kasi kung sa ulan po yan, sala yung dahon eh.
Hmm. Sige, bukas. Try natin bukas. Baka ano, mas maganda makita natin ng maliwanag.
Oo.
Apo.
Ay, sister, malakas na yung loob mo, ano?
Ayoko na.
O, naramdaman ko na.
Oo.
Malakas na yung loob mo ngayon, no? Okay na. Oo.
Okay na.
Tama, para matanggal yung takot mo.
Pero lahat naman nagmamadaling umalis ngayon, no?
<laughs> Nagsisiksikan sila sa daan ngayon.
Hindi. May sungay.
Oh, ano?
<laughs>
Kaya ano, pasukin mo yung ano.
Sige, ako.
Sister Jocelyn, pwedeng ano, mag-isa ka lang pumunta doon sa bahay mo. Dito lang kami. Punta ka lang doon. Mauna ka na. Paunahin natin, Sister Jocelyn.
Wait, wait lang, wait lang. Sandali.
Paunahin natin.
Inano niyo para mapaglabanan po niyo yung takot.
Oh.
Ganun.
Sige, hanggang saan yung kaya mo? Ha?
Ang ganda lang.
Ayaw mo na doon? Okay na. Okay lang, ayan. Anong naramdaman mo? Ha? Wala. Ba't di ka pa umabante?
<laughs>
Ha? Nervous ka na? Hindi.
Malamig na po eh.
Malamig na? Aramdam mo na? O sige.
Sige.
Punta ka doon sa kubo mo.
Jasper.
Para kahit siya lang.
Jasper.
Kasi yung nagdadala sa kanya, nagkaroon siya ng ano, ng tawag dito.
Phobia.
O na parang na-shock siya nung ano.
Para siyang na ano.
Pasok ka sa tahanan, sa ano. Pasok ka sa banyo, sis. Pasok ka sa banyo. Pasok ka. Pumasok ka na lang, pumasok ka. Para alam natin kung susunod yung ano.
Oo.
Sige, pasok ka sa loob.
Pwede po siyang puntahan?
Okay ka lang, sis? Okay lang? Pero okay ka lang? Hindi ko na maramdaman sila eh. Normal na. Para mawala lang yung nervyos niya. Kasi kung tuwing siya lang mag-isa o kahit may kasama, lalaman sa kanyang isipan yung takot lagi. Oo. Sister, dito ka na. Sister, dito ka na. Pag-aralan natin, tingnan yung ano, yung condition ng ano niya.
Hindi, Marvin. Mobile. Kaya niya lumapit.
Lumalakad siya kaTechRam, pero hindi masyadong ano siya, hindi siya aktibo.
Parang ano na siya, lumayo na eh.
Oo.
Pero kanina talaga, ang lakas.
Ang lakas. Eh, kahit nga ako, eh, kahit balahibo ko, tumaas din.
Mm.
Para ano, maging kalmante din yung aking palagay na dalang aking isip, ano, doon lang siya sa church. Ngayon kung pwede naman siya ng kaya niya yung ganyan, hindi tayo mag-aalala.
Baka nga po takot lang. Sobrang takot.
Pero kanina iba na.
Normal ka na? Ano yung feeling mo? Wala na ano?
Pero kanina pagpunta ko po doon, medyo nilalamig ako.
Oo, naramdaman ko din.
Mhm.
Kaya sabi ko ano siya. Ngayon sis, ano, hindi na kami mag-aalala sa'yo na kung ano man yung ano kasi una, tandaan mo na paglabanan mo yung ano, yung takot. O paglabanan mo siya.
Napaglabanan niyo na kahit papaano.
Kaya namin ikaw ay pinapasok mag-isa. Namin tatanungin ka namin ano yung naramdaman mo, o kahit ngayon kung ano sabihin mo ang naramdaman mo nag-iisa ka, kung umikot ka doon sa iyong kubo. Yun, tapos eh, para mapamilyar din sa'yo yung kahit gabi na alam mo yung ganito lang pala, kaya ko pala. Ramdam ko wala na eh. Wala yan, hindi siya masyadong
Pero kanina pa, pagpunta ko doon kanina, yung unang-una na pinapunta mo ako doon at pinaikot mo ako at pinapasok mo ako sa bahay malamig.
ngayon lang. Ayun. Oh.
Tapos pinabalik mo ako doon.
Ganun lang siya, no? Sabihin mo sa kanya na ano, pinapalayas kita sa pangalan ni Jesus, wala kang karapatan sa akin. Ganun sabihin mo na. Kasi yung nung siya ay ano, yun nga ang mali ko, dapat inano, kinausap ko. Nung siya ay napupusis, nasabi niya ay ano, akin lang to, akin lang ito.
Mm.
Yun ang sinasabi niya doon sa video. Ibig sabihin, yung pumasok sa kanyang espiritu, yun yung ano, gusto siyang kunin.
Katulad yan na paglalabanan mo yung ginawa mo, umikot ka doon, pumunta ka doon mag-isa. Ibig sabihin ay na nakikita nung espiritu na yan, kung anumang uring espiritu yan, na kaya mong paglabanan. Kahit sa pagdulog mo, paglabanan mo siya.
Kanya.
Sige.
Para makapag ano na rin po siya, Pastor. Pahinga rin po.
Oo. Pero doon muna kayo matulog ha. Doon kayo matulog sa ano.
Okay.
Naku po, basa din po doon.
Ha?
Basa ng ulan.
Paano?
Basa ng ulan yung higaan namin.
Ano yung feeling mo?
Magpe-pray po, magpe-pray.
Bantayan mo ha, baka maglakad yan.
Anong feeling mo, sister, na maglakad ka ngayon? May lakas ka na ng loob?
Meron po.
Ah, sige.
Kunin ko lang po tapos to. Thank you po. Sige po, tayo, August.